Good day, another video tayo mga Ilonggo Voltage, no. So ngayon, meron ako i-reveal sa inyo, no. Nagtataka ba kayo kung bakit lumalaki ang bill nyo sa inyong bahay o ang kuryente nyo? Ito yung main ko dito sa bahay ko, no. So madalas kasi pag ikay nangungupahan, so hindi mo alam, tataka ka rin kung bakit lumalaki ang ating mga bill, no? Kahit yung gamit mo lang, electric fan lang, TV lang, and then may ilaw ka lang, pero yung bill mo mataas. So ito, ipapakita ko kung paano natin ma-check, no, kung meron ba naka-jumper sa iyong main. So ito ipapakita ko, no. So ang gagawin natin mga kailonggo, sa gabi nyo gagawin, no. Tulad to ngayon, ang oras na ay, check ko yung oras. So alas 9 na, no, ng gabi. So madalas na ganito, may mga tao na sa loob ng ating mga bahay, no. So ngayon, pagka pinatay natin to, ang ating circuit breaker na pinaka main dito, then i-check natin gamit ang tester. Pag ito may reading pa mga kailonggo, no. So ibig sabihin, dito sa taas nito may nakatap, no mga kailonggo, no. Meron nakatap dito sa atin kasi ito yung load natin, ito yung sa bahay natin. So pagka pinatay natin to, dapat to wala nang supply to. And then dito natin i-check ngayon. So ibig sabihin, pagka ito'y may reading pa rito sa amperahe tayo magche-check. So ibig sabihin mga kailonggo, meron, no. So itong video na to, share nyo sa mga nagtataka kung bakit na tumataas ang ating mga bill, no. So ito, gagawin ko ngayon, ipapatay na natin, no. So may mga ilaw tayo. So meron naman tayong pang emergency rito na ilaw. So bubuhayin ko na. And then meron tayong gamit na tester, no. So ang tester natin, check lang natin dito sa ito, sa amperahe tinatawag. So sa 40 amperes ko sa sinet, no. So ito na, no. So dalawa ang aking ano, no, para maliwanag tayo. Okay, so ang gagawin natin, off natin yung pinaka-main, no. Then check natin to. Ito yung maganda pag-check pagkagabi na. So try natin i-check ngayon, no. Off ko na yung main. So mawawala na ng kuryente, no. So wala na akong kuryente. May ilaw naman tayo dito ngayon. Ito sa amperahe natin i-check. So ikaklamp ko lang dito, no. Dapat to walang reading.
So, ito, may ilaw ako. So, dapat ito, mga kailonggo, wala dapat reading to, no? Kasi pag ito may reading to, ibig sabihin may nakatap. So, sa akin naman, sa awa naman ay walang nakatap sa akin, no? So, tama naman yung bill ko rito. So, kung napapansin nyo, 00 ang rating niya. So, ibig sabihin, wala. Nakaset tayo sa amperahe na tinatawag sa amperes. Kasi kung meron naka-reading dyan kahit 2 amperes, 3 amperes, ibig sabihin may nakatap yun sa atin. So ngayon, in-off ko, wala tayong reading. So, okay, no? So, yun lang, mga kailonggo, no? Share nyo yung video para sa mga na hindi nakakaalam, no? So, bubuhayin ko na para makita nyo na may reading to pagka binuhay natin. So, ayan, oh. Ngayon, binuhay ko na. So, meron na tayong kuryente. Ito, tingnan mo. Ang reading nito, oh, meron siya, oh. Maliit lang yung akin amperahe dito kasi electric fan lang at saka ilaw lang ang aking binuksan, no? So, yan. 0.45 amperes lang ang aking reading. So, mababa lang. So, yun lang guys, no? Yun lang, no? Pang pagka-check, no? Pagka kayo'y nagtataka kung bakit mataas ang inyong bill. Okay, so sana nakatulong din yung video natin ito, no? Share nyo para mas maraming nakakaalam.